Ibibidyo pa pala.
Siyempre, i-ano natin yan eh.
<laughs>
Malambot ba?
Ano ang tinik na matigas?
Tingnan natin kung gaano ka laman yung ano niya. Pukpukin mo kaya? Ay, dali. Huwag mo kamayin. Baka masugat ka.
Hindi ba ba? Oo, na. Napupukpukin natin ito.
Oo nga. Wala bang ano?
Tigas mo to.
Sandali.
Ay, ano, tinik.
Huwag na. Ito.
<coughs>
Ma?
Yan oh. Halika dito. Laki ng fish oh.
Ito tayo pang pukpok.
Hindi na inano ko lang muna to.
Ay. Please, laki. Laki ah.
Ha? Malaki pa sa'yo eh.
Nye.
Ha? Malaki pa sa'yo?
Tangkat ako tayo, tete mo.
Ha?
Wala ikaw, tete.
Dede?
Tangkat ako, tito.
Dede?
Tangkat ako, tito.
Matangkad ka dyan?
Apo, tito lang.
Hindi. Matangkad sa'yo si mama mo. Matangkad kaya yung hasang yan, te?
Oh, matangkad to.
Pero titi pa ako. Titi pa ako.
Ito, pukpukin mo.
Hindi maabot eh.
Takot?
Ayaw nga, no?
<laughs> Takot yan? Mama! Mama! Takot yan? Takot.
Ito. Sige, igala mo.
Hindi ah.
Pupukpukin ko.
Sige. Tana, tana, tana.
Ano ba? Nahati ba?
Kasi mas ano yung itak.
Tingnan natin kung... Uy, puto, malaman. No?
<laughs> Ay, nagumul-gumul ko to ah.
Malaman pala talaga yan.
Ta.
Ayan, lampas mo.
Mama, babay ako dyan.
Ha?
Babay ako dyan. Laki, ito na siya eh.
Ay.
Naku, sayang.
Ayan.
Mama, bato na siya ito dyan.
Sayang yung laman, te Esther ah.
Tigas. May tinik pang malaki oh.
Putol na.
Hindi. Oh, ay!
Ulo.
Ayan, saka mo linisin yung hasang ba?
Ano, puputulin pa yan?
Hindi na, ganyan na yan.
Ganun na yan.
O kaya mo bang ganunin? Pa, dito pa?
Oo, dapat may isang itak doon na ano.
Tapos,
Kasi baka putol natin to. Ang taba, oh.
Tapa. Tapa yan.
Matigas na to.
Ha?
Chi.
Yan, yung hasang niya.
Chi. Chi.
Kano ba hiniram to kay ano?
Grabe ang taba eh.
Ha?
Ganun pa dito.
Sino yun? Ako Lola.
Busog mo pa. Yan, yan.
Mama, bakit putas TV siya, Mama?
Ha?
Putas TV.
Alin?
Putas TV doon.
Ano si Tito nanonood?
Tinan? Natin na, Mama?
Ah, tingnan mo. Ano mo?
Sige. Puro na lang yan.
Ito putulin natin to dito.
Ano mo, oh, itlog niya, oh. Babae pala to.
Taba, taba.
Ano? Babae. May itlog. Itlog to, no? Itlog ba yan?
Oo. Ito bituka to eh.
Ba't ganyan buo? Ha?
Bituka. Natanggal.
Yan. Nakakatay din. Ang mga ano, para sa mga mingming.
Huwag niyo nakalimutan yan. Papapalo ko kayo.
Yan, paano ito sa ilalim? Hindi. Sagad mo doon.
Sabi mo nga naman si Pogi.
Parang ganito. Mm.
Cheche! Ay!
Ba?
Papalo ko lang yung Cheche. O, kunin mo nga sa kanya.
Ano ba yan?
Ang supot na ano.
Ay, kinangay. Matigas pala dito.
Ano?
Matinik ba yan?
Ha?
Matinik. <clears throat>
Ito, matinig. Matinik eh. May tira ko.
Pero to hindi ito matinik.
Hindi ko na. May tirang na tinik.
No.
Ito, wala na ito.
Kasi itong parting to, sisigang ko. Ito ipipilay ko.
So,
Ano? Asa yung isisigaw?
patulog to.
Yung may mga parting ganito, matalim ba to?
Matalim yan.
Ganito. Tapusin ko nga lang yung bago ko hawakan.
Ito, wala nang tinik.
Ito.
Ito meron.
Ito meron.
<laughs> Ito, wala na to. Ito lang. Yan, hiwain ko dito. Ito yung may tinik siya konti.
Ito may tinik. Ito may tinik to.
Ayan. Tapos dito na lang.
Ba't ito wala? Ito meron din.
May tinik naman dyan pero hindi masyado. Ano ang putulin dito?
Ano ba ito? Ito yung laman niya. No? Ang taba yan eh.
Taba na yun.
Sebo. Pakasebo.
Maraming taba.
Masebo?
Oo.
<laughs> Mataba talaga yan.
Alam mo yung nakukuha ko doon?
Oh.
Parang ganun. Mga yun.
Ano hatiin ko dito?
<clears throat>
Ito.
Yung parting pangsigang kaya, ano, tester, bukod mo.
Oo. Ito, ito lang.
Yan yung masebo?
Ito, sa gitna.
Taba yan?
Taba to eh.
Ah, ganun.
Taba yan siya.
Kaya mahal tayo.
Pwede yan.
Ito, pili yan.
Isda naman yun.
Yung may tinig. Tanggalin mo.
Ito, tanggal.
Yung isisigang ko. Ano yung ano ng liver? Tsaka tanggal.
Tsaka to.
Tapos ito, yung ito, hindi to fillet. Buto to.
Buto yan. Ito na yung sa dalawa.
Ito pwede ito pilay oh.
Oh, lagay mo dito yung fillet tayo.
Yung dito.
Hindi, iwain. Hindi mo na siya. Ito tatanggalin ko.
Tuwan-tuwa siya kay Esther nung nahuli niya yan.
Ha? <laughs> Na.
Pero may bayad.
Buto na to eh.
Ito, ito, ito.
Kamay.
Kamay mo te. Ito lang. Ito ba ito?
Ano lang. Eh, buto, ano lang yan.
Ay, wala.
Tatanggalin mo yan. Ito matuloy. Ito yung ano, tinik na yan.
Pwede ba? Ito may laman. Sabagay, para may ano yung ano. Ay, hindi. Ito, ito. Oh.
Hindi, tanggalin mo eh.
Ito pala, ganun pala, oh. Oh. Oh, ito ito.
Ayan.
Fillet yan, tay. Walang tinik.
Ityan. Tanggalin.
Right.
Yung kulay niya parang kulay ng salmon.
Hindi, huwag na ilagay sa pusa.
Yung kabila, baka ganun din.
Wala na.
Ay, ito pang ano muna ito na, pang sigang na. Ano pang kuko?
Mati, bati, bati, bati. Iikot ni Christian. <laughs>
Ah, matalim yan. Itak na yan.
Hirap na ka na putulan ng ano. Hindi, putulin mo lang yan.
Wala sila no, Ate Esther?
Ha?
Wala sila Christian din.
Andiyan. Karating lang nila.
Pang sigang, ito, ganito, ganito ko lang kayo, no, no? Matibay din itong sangkalan, no?
<laughs>
No?
May sangkalan, eh. Tibay-tibay.
Ayan, okay na yan. Ito pa, oh, hatiin.
Ito nga to.
Pangsigang. Hindi yung pangsigang mo doon na, di ba? Yung may tiyan. O yan. May tinik.
Ito, pangsigang to?
Ha?
Pangsigang ba to?
Yung may buto.
Wala tong buto.
Tsaka yung tiyan na mataba.
Wala.
Yung tiyan. O yan. Yan.
Wala tong tinik eh. Pangsigang na lang yan.
Hindi na lang. Oo, pangsigang yan.
Yan, hatiin.
Ito, ito.
Ay, putulin mo na.
Ano kaya? Ito.
Gantuin mo na lang tayo. Ganyan mo. Hindi, wag mo tatanggalan.
Huwag mo natanggalan.
Wag mo tatanggalan. Nakakapit yan. Ganyan mo.
Sige, sayang.
Magiging giniling yan.
Pang pilitin.
Hindi, hindi na. Yan.
Lagyan mo ng mustasa.
Ha?
Kaya may isang tala.
Hindi.
Ganun pa rin ulit. Ganun pa. Yan. Hindi, huwag masyado maliit.
Hatiin mo na lang. Iba yung tinik eh.
Iba yung tinik ko. Tigas.
Okay na yan, tay. Okay na yan. Huwag mo na paghatiin. Okay na yan. Tapos to, hatiin mo to. Slice mo sa 1, 2, 3, 4. To, hatiin mo sa 4.
Apat.
Oo.
Ito.
Yan.
Hila, iwain mo na lang yun.
Ihiwain mo na lang yan.
Tigas din ito eh.
Puro na yan. Maliit na yan. Ah, nakakahiwa ito.
Kinuha ko ito.
Ano to? Dugo? Tanggalin mo yung dugo.
Sa tiyan lang yun.
Lagay mo dito. Parang sapin yan sa tiyan ba?
Baka mamaya mapait yan. Ayan, slice mo na lang ito. Ito.
Kaya yung kutsilyo.
Yun.
Ayaw.
Tapos na yun pa. Ito pa.
Meron pa yan.
Yung pa isa ng taba.
Ang sarap nito sa sinigang. Ito, no? Ito, tingnan. Marami. Sinigang sa miso.
Hindi ko, sinigang sa miso.
No?
Hindi naman sinigang sa miso. Yung sisigang sa miso. Yung miso na talaga na ano, sa plastic, yung may asin.
Ang tigas niya, no? Ang tigas na eh. Ito.
Kumain kayo. Oo, sandali, palalamigin ko lang.
Ayan, na.